Morning! Alis muna tayo. Masyal muna ang aga. Oh, may aso. Alaga ni tatay, nagwawalis. Akala namin kami na yung pinakamaaga. May mas maaga pa pala nagising. Security guard pauwi na rin. Tapos na yung shift niya.
Second day ko ngayon, ang dating ko from abroad. So, napag-usapan namin mag-breakfast kami dun sa may uh, Maragondon. Kakaiba naman yung mga convenience store ngayon. Dito, papalabas na kami. Napag, napakaaga pa ngayon. Ang oras is uh, mga five thirty pa lang. Kaya medyo kukunti pa yung mga dumadaang sasakyan dahil napakaaga pa. Yung mga yung madaanan dito. Ayan ang mga view. Yan yung park. At may tulay dito na daanan. Papalabas yan. Papunta ng palengke na malapit sa amin. Diyan sa mga gilid-gilid ng tindahan. So, ang layo nito sa tirahan namin is mga pag sa hmm, pag nakasasakyan ka is mga five minutes. Pero kung maglakad ka pwede rin, siguro ten to fifteen minutes. Pag medyo boring, gusto mong maglakad, pwede din. Kasi malapit lang siya, napakalapit. Dami rin mga kainan dyan sa gilid at saka mga tindahan ng mga walis, mga uh, kagamitan sa bahay. Ganun. Kaya kahit hindi ka na lumayo, ganun. Mga prutas, mayroon din. Hmm. Tapos yung simbahan, dito rin, banda. Napakalapit din.
Tapos sa malapit sa palengke, may eskwelahan din dyan. May private school at saka may public school. So may option ka. Yan. Maliwalas pa kasi wala pa masyadong mga sasakyan kasi nga napakaaga pa.
Malapit na kami sa may palengke. Ito ang palengke namin dito.
Yan, malapit na tayo sa palengke. Yan yung R.
Yan yung mga jeep papuntang Trece.
Yan, nasa daanan na tayo. Papunta natin doon. Hmm, isipan ko na video kasi napakaganda ng paligid. Puro kakahuyan.
Ano man simbahan?
Wala pa masyadong sasakyan. At may nakita akong building dito.
Yeah.
Hindi ko alam kung bahay yan. Pero sabi ni Mister is munisipyo daw.
Munisipyo?
Ginagawa pa lang kasi. Hindi pa tapos.
Ito na
Pero napakaganda. Gusto ko yung design niya. Pala mansion. Pati yung paligid. Walang mga kalapit bahay na mga bahay. Yan o. Si tag-isang bahay doon. Ganda. Ito, parating na kami at kuha muna kami ng mga picture sa paligid. Ito yung kubo na kainan. Yan ang order namin. Sandwich at saka pansit.
Yan, kain na tayo ng breakfast. Ganda ng plantitas nila. Kaya kinuhaan ko na rin ng video. Yan, alis na kami ulit at punta kami doon sa auto shop ni Kuya Ray para ipaayos yung sasakyan. May parts eh, sa car na need namin palitan kasi luma na. Ayan, ginagawa. At nakita ko itong improvise na kalan.
Daming bunga ng bayabas.
Nabidyoan ko lang itong mga bayabas dahil naaliw ako. Ito, tapos na at paalis na rin kami. Thank you.